Mga katiket, napakadami pa rin pasahero ng pauwi ng Bisaya. Ito, biyaheng Ormoc, Palompon, via Tacloban yan. Oh. 1109 Man Diesel, 49 seater. Talagang walang ubos ang pasahero ng biyaheng Bisaya. Oh.
Kailangan. Wala daw pera, maniwala ka ba?
Yan yung regular driver na to, napakalaga nito sa bus. Tama naman, nangingintab pa, oh. Yan, pag walang biyahe, punas ng punas yan ang mga talsik ng aspalto para hindi mag-itim yung siding. Ayan, si driver Rica Prente. Shout out sa driver ng 1109, driver Rica Prente. Ayan, naglokal din yan dito sa Lucena. Isa sa pinakamasipag at mabait na driver yan. Veteranong veterano diyan sa DLTB Go. Yan, mga first batch yan, mga first batch. Yan, napakakinis po talaga nitong 1109. Yan po ang likod ng 1109, no? Walang gas, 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 gas. Talagang maalaga ang driver nito. Man Diesel! Man Diesel, eh, Man Diesel. Yan, napakalawak na estribo niyan. Tatlong estribo. Oh, yan, oh. Yan ang advantage ng Man Diesel, malawak estribo. So yan, nagbababa ng itong 1823, galing Batangas yan. Asia Star naman yan. Ayan, yung 1109, combination ng kurtina niya at saka yung headrest ay parehas kulay pula syempre. Napakagandang tingnan sa labas niyan, no? Quality, quality. Kaya napakalawak din ng kanyang pagitan ng mga upuan. Kaya komportable ang pasahero dyan papuntang Bisaya. Ayan. So yan ay 49 seater, dalawa sa driver, magiging 47 seater seat na lang yan. Gawa ng tulugang yung dalawang upuan ay tutulugan niya ng driver, palitan yan. So ang palitan ng bawat driver ay sa meal stop. Pagkatapos kumain, yung isang driver naman ang magdadrive. So kada meal stop, palitan yan. Para sure at ligtas ang biyahe ng ating mga long haul trip. Yan, mga Daet, Bicol, papuntang Samar at Leyte.
So walang ubos pa rin yung mga pasahero pauwi ng Samar at Leyte, napakadami pa rin. Sa Cubao, punong-puno yung nasa Aurora Terminal, punong-puno ng pasahero. Talagang ngayon yata ay napakadaming piyestahan doon sa Samar at Leyte, kaya na sila nag-uwian. Yan, air suspension po yan, yung mga man diesel natin yan. May mga Greyhound at Lazy Boy na man diesel na biyaheng Bicol. Yan, dumating na po yung bus nung papunta Bisaya. Yan mga katiket, ito po ang isang biyaheng Bisaya ito. Hino rin naman ito. Air suspension din ito. Ayan, 5133. Ganon din ang kurtina kulay red at saka hairdress kulay pula rin. Ayan, ayan. Daming pauwi talaga mga Bisaya. Talagang sa Cubao at saka sa Pasay Turbina, napakadami rin pasahero doon. So, hindi natin alam kung anong bakit sila umuwi, piyesta ba o talagang uwi na talaga. Ang alam mo ay talaga maraming piyestahan pag June, July sa Samar at Leyte. Kaya sila umuuwi. Ayan, napakadaming bagahe talaga niyan. Ayan. Yung mga pasahero ng Samar at Leyte. Madalang kasing umuwi ang mga yan, kaya marami silang mga dalang pasalubong sa kanilang mga kamag-anakan. Yan, napakalawak din po ng stripo niya, no? Lampasan din, Hino rin. Oh. Yan, hindi na po kadamihan ngayon ng bagahe dahil may cargo bus na kami na nagkakarga ng mga bulto-bultong bagahe. Doon na kinakarga yung mga maraming bagahe. Ayan, 5133. Ayan, bago rin po yan. 5133. Hino rin, biyaheng Tacloban, Catbalogan. Ayan, ito po ang isang man diesel. Palabas na. Nakapagsakay na ng pasahero. Yan, oh. 11:17. Biyaheng Bisaya din po yan.
Ayan, biyaheng Guiuan, Borongan. 11:17. Ayan, sa mga pasahero na gustong umuwi sa Samar at Leyte, ayan, punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal para magpabook ng inyong mga ticket. Meron po tayong booking office dito sa loob ng waiting area. Pag nagpabook kayo ng ticket, siguradong meron kayong maupuan. Ayan, mga malalaki at komportable aming mga bus ng DLTB Co pa Samar at Leyte. Yan, punta-punta lang po kayo dito sa DLTB Buendia Terminal para makasakay ka sa DLTB Go. So yan, ito po yung ating ticketing office, booking office. Ito po sa loob ng waiting area.